Mahina ang iyong tuhod, kailangan mo ng akay, akay. Kung ang mangga ay hindi matamis, ito ay mahasim. Kung kami walang pera, ito ang masarap ulamin. Gigi! Ay, giniginaw ako. Sobrang lakas ng snow! Ang mga tao dito ay mababait. Kung gusto mong, kung gusto mong umihi, pumunta ka sa toilet. Kung masakit makalmot ng pusa, mas masakit ang makagat ng aso. Para makasiguradong hindi peke ang mapupuntahan niyong naglalaba sa inyong mga damit, dito na kayo punta. True Laundry. Mas, mas masarap magpahinga at manood ng T V sa may sala. Kung kumakain ka ng corned beef, alam mo siguro yung English ng mais ay corn at ang English ng baka ay beef. Hala, huwag kang tanga. Ay. Kung ang English ng bawang ay garlic, ang English ng sibuyas ay onion. Ay, huwag na kasi kayo magalit. Di na kayo ma-biro. Aram nyo, huwag na kayo sasari sa mga beauty contest kung inyong mukha wara ganda. Mahal kita, mahal kita, hindi to bola. Sumagot ka naman, wag lang ewan. Ano ka ba? Masyado ka namang maraming kinakalikot. Alam mo bang babaho yung paa mo pag hindi ka nagsusuot ng medyas? Lagi na lang ako natatalo. Next time, I wanna win. Shit. Oy, sandali, sandali lang. Huwag niyo akong iiwan. Sama! Kung mahilig kang tumugtog ng mga musical instruments, saka marunong kang kumanta, ang hilig mo talaga, music.
Pag ako yumaman, buka sa akin. Huwag mong pansinin ang naninira sa'yo. Nazi, Nazi Balasi. O, halika na, dyan na tayo bumili ng food. Kasi more dyan. Magandang araw sa inyong lahat. From Maestro. Ano ba? Nalulula ako. Altarik naman ito. Ano ba? Huwag mo higpitan yung hawak sa leg ko. Sasakil ako. O pare, nasa hinihingi ko sa'yo. Hindi mo ba dala? Ay, ayaw ko sumakay sa roller coaster na yan. May hello ako. Alam mo ba ang hirap mamili? Lalo na kung wala kang atik. Lahat ng nanonood sa mga corny kong video ay pagpapalain. Amen? Amen. Aba, kulay ginto yung mga bolts ng bago mong motorsiklo ah. Yayamanin. Ay, bakit siya bumili ng suklay eh? Kalbo siya. Ay, kalbo pala yan, sorry. Pundol, patola, Albanus Mustasa. Oh, kung gusto niyo ng tsa, tea, dito na kayo pumunta sa Special. Special Titi. Mamang driver, dyan na lang po sa tabi. Fara na po, Fara.